So magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doktora Corina Blanca C. Garcia, Doc Ina for short. Ako po ay isang general surgeon at diplomate po ng Philippine Board of Surgery. Ngayong araw na ito ay pag-uusapan po natin ang bukol sa leeg na tinatawag na goiter o bosyo. So bago tayo magpatuloy, ano po ba mga tatalakayin natin ngayong araw na to? Unang-una, what is thyroid gland and goiter? Ano nga ba ito? Causes and risk factors. Bakit ba tayo nagkakaroon ng bukol sa leeg? Simptomas? Paano ba ito nadadiagnose? Treatment o ano ba ang lunas dito? At kailan ba tayo dapat magpakonsulta sa doktor? So simulan po natin, what is thyroid gland? Okay, so lahat po ng tao ay may thyroid gland. Ito ay isang organ na nasa unahan ng leeg, under our skin. It's shaped like a butterfly, yun lagi ang sinasabi. So parte siya ng endocrine system, kaya marami po siyang function sa ating katawan pag nagre-release siya ng hormones. So susunod natin pag-usapan, ano ba ang function ng thyroid gland? Okay? It controls our body temperature, okay? Brain development, lalo na po sa mga bata, muscle contraction, bone development, okay, uh, bilis at bagal ng tibok ng puso, digestion and metabolism, or gaano ba kabilis na ko-convert ng ating katawan ang ating mga kinakain into energy. Okay? So ano naman ang goiter or bosyo? So dahil nga lahat ng tao ay may thyroid gland, ang abnormal na paglaki nito ay tinatawag na goiter. Okay? Ang normal thyroid ay may size na four centimeters in widest diameter at ang bigat naman po nito ay mga nasa ten to twenty grams. So paano masasabi kung lumaki to? Siyempre, noticeable, okay, na may paglaki ang leeg natin, okay, or may bumubukol, o kaya naman po ay may nakakapa. So ano ba ang mga causes ng goiter? Pinaka-common po is iodine deficiency. Ito po ang pinaka-common or most common cause worldwide. Dahil yung iodine ay essential or napaka-importante sa paggawa ng thyroid hormone. Kaya kung maaalala, noong nineteen ninety-five, may iodized salt campaign or Sangkap Pinoy para maiwasan ang goiter sa bawat Pilipino.
Ang susunod po ay thyroid diseases. Okay, so yung may hypo, hyper, at may nodules. Pag-usapan natin ang hypothyroidism. Yung hypothyroidism, yung thyroid natin mabagal o tamad gumawa ng thyroid hormones. Yung hyperthyroidism naman, gawa ng gawa siya ng hormones, hindi nakaka-keep up yung katawan natin. Thyroid nodule, syempre kung may bukol, parang lumalaki, di ba? Minsan isa, minsan madami ang bukol sa leeg. So, hormonal changes is also a cause of goiter. So, may mga pasyente nagsasabi, "Doktora, nung nagbuntis ako, parang lumaki yung leeg ko kasi hindi ko na napakonsulta. Pero lumaki pa rin." Okay? Uh, hormonal changes can cause temporary goiter, pero pag hindi na siya bumalik, uh, pagkatapos mo umanak o hindi na siya lumiit, magpakonsulta pa rin sa doktor. May mga gamot din at radiation exposure, nakaka-cause din siya ng goiter. So, simple goiters are common in ages forty years old and above. May family history ng goiter. Born and raised sa mga lugar na may iodine deficiency. At syempre, mas common ito sa mga kababaihan. Four times than males. So, ang tanong, ang goiter ba ay namamana? Eh, based sa pag-aaral, okay, based on these two journals, okay, kahit isupplement mo sila ng iodine, may chance pa rin po magkaroon ng goiter basta ito po ay nasa lahi. Ang kagandahan po ito, ang kagandahan sa resulta nito, kahit po magkabukol sa leeg, ito pa rin po ay benign goiter. Okay? Or benign or hindi ito cancer. So lahat ba ng bukol sa leeg ay cancer? Ang sagot dito, hindi. Okay? Based on the prevalence of thyroid disorders in the Philippines, ito ay isang pag-aaral sa census ng Pilipinas, seventy-one percent pa rin po ay benign na bukol at twenty-nine percent lang po ang malignant or cancer. Kahit ba twenty-nine percent, kailangan po ba natin itong ipasawalang bahala? Siyempre, hindi po. Kailangan pa rin po itong imbestigahan. So, ano nga ba ang mga simptomas ng goiter? Okay? Siyempre, isa na po dito ang pagkakaroon ng bukol sa leeg. Okay? Pero maliban po dito, may iba po siyang nararamdaman ang mga pasyente, katulad ng paninikip sa lalamunan, hirap sa paglunok, pag-ubo, napapaos at nahihirapan sa paghinga. Kunwari, wala tong mga simptomas nito at bukol lang po, okay, kailangan pa rin po magpakonsulta sa inyong doktor.
So, syempre, may hypo at hyperthyroidism. So, may simptomas pa rin po itong mga to. Kung hypothyroidism, okay, lagi silang lamigin o hindi masyadong pinapawisan. At syempre, kahit konting kain lang, tumataba na agad sila. Kaya nga di ba yung joke na baka may hypo ako kaya ako tumataba. Okay? Huwag nating pasambahala ang ipasawalang bahala itong joke na to. Magpakonsulta pa rin sa doktor kung sa tingin mo is parang ang bilis mong tumaba kahit na konti ang kinakain mo. Iba pa rin pong simptomas ng hypothyroidism is mabagal kumilos, uh, madalas nakatulala, at mabagal ang tibok ng puso. Sa hyperthyroidism naman, ito yung kabaliktaran. Okay, so kahit-kahit ng kain, mabilis pa rin silang mawala ng timbang. Sila yung laging naiinitan, mabilis pawisan, at sila yung mga laging pakiramdam kinakabog ang dibdib o ninenervyos. Okay? So pag ito ang mga simptomas mo, again, kumonsulta po sa inyong doktor. So paano po ba natin malalaman kung talaga bang may bukol sa leeg? Okay? Or kailangan pa nating, ano ba ang dapat nating magawin para imbestigahan ito? Unang-una, magpunta sa doktor. Okay, kung saan magkakaroon ng history taking at physical examination. Kailangan kasing makapa mismo ang leeg at ang mga kulani. Blood test, ang pinaka-importante po dito is T S H, F T three, at F T four. Okay. Neck ultrasound ay kailangan pa rin po or isang importanteng imaging kasi syempre, yung kamay ng doktor wala naman yung x-ray or ultrasound. At ang pang susunod po ay biopsy. Okay, para malaman po natin kung ano po itong klaseng bukol. Benign ba? Malignant? So ang tanong natin ngayon ay totoo ba nakakalat ang cancer pag tinusok ang bukol? It applies to all bukol sa katawan, ha? Ang sagot po dito ay hindi. Okay? Mas makakatulong po sa doktor na tusukin ang bukol para mas mala- malaman kung ang bukol po ay cancer o hindi. Sa thyroid, napakaliit lang naman po ng ginagamit na pagtusok. Syringe lang. At mas maganda po dito ay ultrasound guided. So ano po ba ang lunas sa mga bukol sa leeg? Unang-una, observation. Sino ba ang mga candidate for observation? Kapag ang bukol mo is maliit lang, hindi tayo suspicious for cancer, at syempre hindi ito nagkakaroon ng simptomas katulad ng hirap sa paglunok, At paghinga, hindi ka din paos. Okay? Anong gagawin natin sa observation period? Siyempre, papaulit natin ang T S H, F T three, F T four, and ultrasound after six months. Medications. Siyempre, kung hypo o hyper ka, meron tayong mga gamot for thyroid suppression and, uh, replacement. Okay, kailangan nating kumonsulta sa ating endocrinologist for this. Susunod is radioactive iodine therapy or R A I. Ito ay ginagamit natin sa mga hyperthyroidism na hindi nag-result sa gamutan or kaya mga pasyente na hindi candidate for surgery. Siyempre, susunod natin treatment, surgery. When do we suggest or when do we do surgery? Kailan ka ba namin uoperahan? Siyempre, kapag sobrang laki na nung goiter mo, okay, or bukol sa leeg na nagko-cause na ito ng hirap sa paglunok at paghinga. Kapag tayo ay nag-iisip na baka cancer yung bukol, tanggalin na lang natin to be safe. At syempre, sa mga kababaihan, okay, kapag ga-, kahit gaano pa kalaki ang bukol, minsan nako-conscious sila. So, also reason is cosmesis or pagpapaganda. Kasi syempre nga naman, medyo distracting kapag may bukol sa leeg. Again, when to see a doctor or kailan ka ba kailangan magpakonsulta sa iyong endocrinologist or sa iyong surgeon. Kapag may napansin na paglaki ng bukol sa leeg or nakapangbukol sa leeg, unexplained na weight changes, yung joke mo na baka hypothyroidism ako, ayan, magpakonsulta ka na sa doktor. Fatigue or nervousness, yung kinakabog yung dibdib at mabilis mapagod. Hirap pag sa paglunok at paghinga. At syempre, yung napapaos ka. That's all for today. Marami pong salamat. Do you have any questions?